Dalawang top most wanted individual naman arrest o naaresto sa magkahiwalay na operasyon sa lalawigan ng Pangasinan. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Muyano.
104.7 IFM. Report!
Arestado ang dalawa sa top most wanted individuals sa magkahiwalay na operasyon ng otoridad sa Pangasinan. Isa rito ang isang 30 anyos na online seller sa bayan ng Bayambang matapos maharap sa walong kaso ng estafa na may piyansang 200,000 pesos bawat kaso o may kabuuang 1.6 million pesos na halaga. Naaresto rin ang isang 51 anyos na lalaki na kabilang sa top 5 most wanted sa Mangatarem dahil sa kasong lascivious conduct na may piyansang 200,000 pesos. Kasalukuyang nasa kustodiya ng kapulisan ang mga suspek habang nagpapatuloy ang imbestigasyon. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Neil Mueno, Tatak IFM.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.